Project bike before. Ito naman ang result. Price list hanggang sa dulo ng video. First, yung frame. Uh, nabili ko second hand, pininturahan ko lang. X Y X twenty-niner ang nagustuhan kong forma. So ito, napili kong gulong. Maxxis Cross Country. Sa crankset with B B na din, Sagmit Evo three. Ragusa alloy pedal, Giant saddle, brake set, Shimano M T two hundred, siyempre pambansang hydraulic. Feliz set tayo sa interior. Feliz shocks na din. With lockout, crispy pa talaga. Heroic grips for comfort, nine speed Alivio R D, one sixty millimeter rotors, Sagmit nine speed cassette, Labici alloy stem, Olympic alloy nips and rayos, Feliz six poles nine speed na alloy hubs, Feliz set tapered. For the chains, Ragusa nine speed C N C chains. Nakalimutan ko yung rims, which is Feliz twenty-niner thirty-two holes. Ako din ang nag-mesh pero pina-align ko na din sa shop dahil wala akong wheel alignment tool. From this, ito na siya. Handlebar ng bike kong isa, sinama ko na din. Overall, gumastos din ako sa shop para sa labor at miscellaneous item.